So ayan guys, finally nakarating na tayo sa Divisoria Mall. Dito tayo ngayon para mamili ng paninda natin, no? Ayan, Divisoria Mall na po ito. Nandito lahat na kailangan natin bilhin. Nandito na po lahat ng mga kailangan natin na bilhin, no? Sari-sari na pong paninda meron dito. So, kapag meron kayong mga gustong bilhin, i-Divisoria nyo na po. Bukod sa mura, <clears throat> makakapili pa kayo ng mga mabuti.